Ano nga ba ang kasaysayan ng wikang pambansa? Ang pagbabago sa kalagayan ng pangwika sa bansa ay akibat ng kasaysayang politikal at ekonomiya ng bansa. Kung babalikan natin ang mga iba't ibang kasaysayan ng bansa, makikita natin ang mga ugat ng suliraning pangwika at matutukoy rin natin ang iba't ibang salik na humubog at naghatid ng pagbabago sa wikang pambansa ng Pilipinas. Sa panahon ng mga katutubo, sinasabi nilang may tatlong grupo ang nandayuhan sa Pilipinas sa pamamagitan ng pagdaan sa tulay na lupa. Ito ang mga Negrito, Indones at Malayo. Ang bawat na grupo ng mga taong ito ay may kanya-kanyang paniniwala at paraan ng pamumuhay. Ito na rin ang marahil na dahilan kung bakit sa kabila ng pagkakaiba ng mga wika ay mayroon pa rin silang pagkakatulad. Sa panahon naman ng Kastila, ang mga Kastila ay sinakop ang Pilipinas sa kanilang dahilan politikal at pang-ekonomiyal na layunin. Hangad nila ang mayaman na kalikasan ng Pilipinas, lalo na ang mga produktong panglasa o panangkap sa pagkain. Napasailalim ng mga prayle ang edukasyon. Pinag-aralan ng mga prayle ang iba't ibang katutubong wika at ito ang ginamit nila sa pakikipagtalastasan at pagturo sa mga katutubo. Sumulat din sila ng mga gramatikang diksyonaryo ng mga wikang katutubo at nagsalin ng mga pangrehiyon na tulad ng nobela, katisismo at iba pang kanilang ginamit sa pagpalaganap ng relihiyon. At noong 899, nagpatibay ang wikang Tagalog bilang opisyal na wika sa Konstitusyong Biak na Bato. Sa panahon naman ng Amerikano, ang mga Amerikano ang pumalit sa Kastila sa pananakop sa Pilipinas. Ipinahayag ni Presidente William McKinley na ang gagamiting wikang panturo sa mga unang taon ng edukasyon ay ang wikang Pilipino. Mayroon ding mga individual na nagsulong ng mga wikang Ilocano, Bicol, Tagalog at Bisaya bilang lingua franca. Sa dekada 30 at 40 ay naging makiling sa vernacular na pambansang wika. Sa Kombensyong Konstitusyonal na 934 hanggang 935, naging mainit ang isyu ng pagpili ng vernacular na gagawing basihan ng wikang pambansa. Bilang solusyon, iminungkahi ni Delgado ang isang pambansang wika na base sa umiiral na wika sa buong kapuluan. Ngunit binago ito ng komite sa estilo at halip, ganito ang naging probisyon.
Artikulo 18, Seksyon 3, ang Pambansang Asembleya ay dapat gumawa ng mga hakbang tungo sa pagdevelop at pag-adapt ng isang komon pambansang wika batay sa isa sa mga umiiral na katutubong wika. Hangga't hindi pinag-utos ng batas, mananatiling Ingles at Kastila bilang mga opisyal na wika. Ang probisyon ng Konstitusyon ng 935 ay sinundan ng Batas Commonwealth bilang 184 na nagtatag ng Surian ng Wikang Pambansa na siyang naatasang mag-aral, magsuri at magrekomenda ng piniling pambansang wika. Matapos ang 10 buwan, iminungkahi ng Surian na ibabase sa Tagalog ang pambansang wika dahil mayroon itong mayaman na literatura at maraming pag-aaral ang nagawa ukol sa wikang ito. At noong 30 ng Disyembre sa taong 937, sa pamamagitan ng Executive Order 134, ipinoklama ni Pangulong Quezon ang wikang base sa Tagalog bilang pambansang wika. Ito ang pag-unlad ng wikang pambansa sa Pilipinas: 1935, Katutubong Wika; 1937, Tagalog; 1959, Pilipino; at 1973, adopsyon ng wikang Filipino. 1987, pinoklama ang wikang pambansa ng Pilipinas ay Filipino hanggang walang pagbabagong inilahad ng ang na wikang pambansa, mananatiling Filipino ang wikang pambansa.